Bata, mga kabackyard, oh. Ah, uh, paisnakin natin to. Kasi mainit ang panahon ngayon. Tambay lang sila, oh. Dito. Maraming bata dito. Ano ginagawa niyo dyan, mga pugi?
Tatambay lang.
Ah, tambay lang kayo? Ah, sige. Baka gusto niyo kumain. Ano, gusto niyo kumain? Ha? Gusto niyo pa- pa-snackin ko kayo? Gusto niyo snack?
Oo.
Ayun na, mga tropa natin pala dito dito. Mga bata, oh. Oh, dito. Te, pabili te. Pa-snackin natin yung bata, mga bata. Ano? Kasi mga kaibigan.
Ay, ano po? Ayun po.
Yung malaking ano te, yung Mount, oh, one, Mountain Dew te, magkano?
one point five. sixty. Ay, ano na lang.
Parehas lang sila.
Malaki, one point five, seventy-five, same lang.
Ha? Oh, sige.
Mountain Dew.
Oh, sumali ka dun.
Be, ano mo muna siya dyan, be?
Dali. Ayan sila. May disposable kayong baso, te.
Ayun ang wala, be.
Oh, no, ikaw mo na to.
Sa YouTube mo raw.
Ha?
YouTube mo ano pangalan?
Amel Backyard Vlogs.
Amel ganyan.
Han.
Amel.
Oh, yan. Backyard Vlogs. Yan, ibigay mo dito sa mga bata, te.
Oh, ano, akala ko bibili. <laughs> Ah, wow.
Eh, ipapainom ko sa kanila. Tapos bigyan mo sila ng tinapay.
Oh, sige, be. Wala.
Ayan, oh. O, dali.
Ito na lang, oh.
Oh, hiram kayong baso.
Hindi, ito.
Ayun, ayun. Ayun na lang plastic. Ilan kayo, Noy? Ilan ba kayo?
Ano?
Ilan kayo? Ilan kayo? Ilan?
One, two, three, four, five, six. Anim.
Oh, anim sila. O, yan.
Vlogger pala siya. <laughs>
Eh, Labi!
Oh, tapos tinapay.
Oh.
Ayan na, sige na, kumain na kayo, kamainit.
Anak, patayin.
Diyan lang kayo, diyan, diyan. Diyan lang kayo. Tapos ito, te, bigyan mo sila, te.
Sige po, sige po.
Ayun na lang, nasa dulo.
Yung kulay dilaw, kuya, ano yan? Apat lima.
Saan dyan?
Ay, apat lima. <laughs> Bente lima. Ito, ito, ito.
Saan dyan? Oh, yan, yan na lang.
Lima bente.
Oh, sige, yan, yan, sige.
Quatro isa. Ah, ito ba?
Yan na lang. Oh, yan pa.
Anim. Oh, dali. Ilang,
Wala, walang Mountain Dew.
ilang piraso po? Ay, ilang ano?
forty.
Ano lang, wala akong Mountain Dew.
Ha?
Wala akong Mountain Dew.
Dito. Uma, antay ka lang dyan.
Hindi na tayo magkakilala, bata pa lang ako eh.
Kaya. Oo nga, magkakilala pala tayo, no? Oh.
<laughs> Bigyan mo siya ng ano te, maliit na ano te. Ito eh, tropa natin to eh. Ano. Eh, subscribe mo ako ha. Tapos i-share mo yung mga vlog ko.
Oo, ikaw pa ba? Susuportahan kita.
Oh, yun. Bigyan mo siya ano ha.
Anong channel mo, kuya?
Amel Backyard Vlogs. Dito tayo sa ano ni ate. Dito ako nabili lagi eh. Tinapay yan eh. Ayun mga bata oh. Ayan, lagi ko nang napapasaya yung mga batang yan. Pag may budget, ayan.
Bait ni kuya.
Ayan oh, bigay mo sa kanila.
forty.
Oh, Noy, ito.
Oh, bye! Ah, wala?
Kumuha ka.
Wala na. Alam.
Ayoko, ayoko, tubig lang.
Kumuha ka dyan.
Kuya!
Oh, dali. Ayan na.
Nako!
Oh.
Swerte! May vlogger!
Ano, tubig sa'yo? Tubig o soft drinks?
Idol ko po yan.
Ah, soft drink te, yung ayan oh, yung yung yan, yan, yan.
Oh, ay. Buti na dito si Idol.
Yan, yan. Isama mo na sa bayad sa akin. Te. Dito yan kay Unoy. Thank you ah. Idol ah.
Salamat, idol! Idol! Salamat!
Ayan, ayan.
Yes, Idol!
Ayan mga bata, mga Okay, salamat din.
Idol, salamat ah.
Sige, kumain lang kayo dyan. Kumain lang kayo dyan. Ako yung uwi na ah. Salamat.
Salamat.
O, sige, kay kumain lang kayo dyan ah.
Salamat po.
Thank you. Oh. Oh. Salamat, salamat.
forty tinapay, soft drinks twenty, seventy-five, one three five.
Ayan si ate oh. Okay. One, two. Shout out kay ate. Dito tayo na sa ano niya.
Naiyak na.
Bakery. Ayan.
Ah, shout out sa bakery namin.
Ayan, ayan. Salamat.